Guys, ito yata yung overload pares na nakainan kong masarap. Kasi sabaw pa lang, ay ako nagsabi sa inyo, panalo. Uy pre, nalingat lang ako, ubos na agad yung rice mo ah.
Ah. Sorry, natapon.
Tapon.
<laughs> Tap.
Ubos na.
Natapon sa bibig ko, boy. Sarap eh.
For today's video nga ay napadayo ako sa isang paresan na nagsiserve ng masarap na overload pares. Dito nga lang yan sa may Pares Overload by Ate Reg na located nga lang sa may Stanislaw Street, Lakeview, Putatan, Muntinlupa City. Katabi nga lang pala siya ng Dali. At umorder na nga agad tayo ng overload pares nila na meron lechon kawali, chicharon bulaklak, unlimited soup, unlimited taba, at unlimited java rice na rin yan. But wait, there's more! Yung overload pares nila ay meron laman ng baka kaya sulit na sulit yung 100 pesos mo. Tapos unlimited pineapple juice din yan. O di ba? Napaka-solid noon. Eto nga yata yung overload pares na nakainan ko na meron pang laman ng baka kasi sa iba puro lechon kawali, chicharon bulaklak lang. Ewan ko nga kung kumikita pa ba si Ate Reg. Oh, kumikita ka pa ba?
Medyo konti, at least kahit pa paano kasi naging ano naman namin lagi ang pagtulong sa tao kahit nung pandemic. Baka balik yung aming puhunan at saka kahit pa paano kung ganito kadami yung kakain sa iyo, yung ganito kadami yung kakain sa inyo, kahit pa paano may kinikita kami paunti-unti man. So pag marami yung kumain, mas kumikita kami ng konti, naiipon din naman.
Eto nga guys, titikman natin yung kanilang overload pares na 100 pesos. Ang kinagandahan dito, may laman ng baka. Ayan o, di ba? Napaka-solid. Tapos, unlimited rice, Java rice pa ang ginamit. At unlimited drinks na rin yan at pineapple juice, di ba? Pangontra pare. Pangontra to ha. Tapos ito na guys, tikman na natin. Siyempre, timplahan muna natin. Yan o. Oh. 100 pesos lang to guys ha. Kasi ang pares talaga, ang nagpapasarap dyan yung timpla. Yan o, di ba? Lagyan natin ng dahon na legal. Tapos, mekos-mekos. Oh, di ba? Solid to guys, oh. Sarap. Sakto yung pagkakatimpla ko dito, pare, ah. Sarap ng sabaw nila dito, pare. Walang halong biro. Ayan, oh. Tignan nyo guys, oh, malapot-lapot, oh. Oh, di ba? Tapos chicharon bulaklak. Pagsabay-sabay na natin, pre.
Mag-text ka muna kasi may alam mo yung number niya.
Grabe guys.
Sabi mo, padala ng dalawang gas. Ay, tatlo. Sabi mo tatlo.
Grabe guys, napaka-solid nito, napakadaming laman, tas ang sarap. Tingnan nyo guys, oh, normal customer si Sir, ayan, oh. Tingnan mo. Oh, marami talaga laman, pare.
Boss, kamusta yung ano, pares?
Solid, ang daming laman, 100 pesos lang.
Oo.
Ito. Diba? Puro taba, tas puro laman, puro baboy.
Tapos balita ko unlimited din yan, di ba? Yung ano, yung rice.
Rice pati taba. Eh, di ba karamihan taba yung inaano?
Oo. Oo. Kasi ito naman talaga masarap sa pares eh, no?
Taba.
Perfect.
Perfect talaga.
Okay. Nice, nice.
So mga kapares, ini-invite ko po kayo dito sa House of Unlimited para matikman ninyo ang bagong overload Unlimited Pares ni Ate Reg. Kung meron nga pong diwata ang Pasay at may hiwaga ang QC, meron naman po kami dito si Muntinlupa na Himala. Himala, bakit po himala ka pa? Sapagkat ang aming pong unlimited ay unlimited taba ng baka, unlimited Java rice. Meron din po kaming unlimited juice. So himala na lang po kung talagang hindi kayo kukuhain o hindi kayo tatago sa pinto kinabukasan.